So, andito na naman ako, guys. Ako ay naglilinis. So, sandali lang, guys. Kuhain ko lang yung basurahan. Lagyan ko kasi ng panibagong plastic. Cleaning time in the morning. Hello everyone. Everyday cleaning, guys. Kung man naman tagpamahaw, maglinis na ta. Unya, lain na pud trabaho. Pero maligo muna ako. Ay. Nag-blink-blink na naman yung ilaw. Tapon ko muna to. Maglagay tayo ng Lysol para mabango at lumayas ang mga germs. So ayan guys, mabango na guys, no? Ayan, tapos na tayo dito maglinis. Off na natin yung ilaw. Ayan. Thank you for watching, guys.